Lagi ako dito nung college kasi lagi nakasale dito. Oo. Maraming nakasale dito. Dati kasi nung college ako, lagi ako bumibili dito kasi mura lang. May twenty pesos, ganyan. Kita nyo, ang dami nilang damit. New arrival kasi sila ngayon. Diba? Maraming magagandang damit dito. Tignan nyo. Ayan. Yung mga dress meron ito. May nagustuhan ako dito eh. Kahapon. Ayan siya oh. Kasi oh, daming tao. Ayan. Sipag sila mag-ayos ng stocks. Laging halos bago.
Ma'am, pero ayaw mo ng ganito?